Good day guys, good day sa ating lahat. Good day mga kabroner, mga goat farmer. Ako na pud ni si Broner Mix Vlog ang maghatag kaninyo og tips kabahin sa pagpamuhi og mga kanding. Ang tips natin ngayon guys, ito yung ano ang tatlong dahilan sa pagtatai ng mga kambing. Kung bago ka pa lang guys sa ating channel, simple lang ang inyong gagawin. Pindutin lang ang subscribe, pati na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga susunod na video. Ito guys, ang number one na nagbibigay ng pagtatae ng ating mga alagang kambing. Hila-hila. Ang hila-hila, ito ay lumalabas sa tuwing hindi pa sisikat ang araw, tuwing hindi pa init, o sa oras ng five A M to eight A M, gumagapang pa ito sa damuhan na pwede ring makain sa ating mga alagang kambing. Kaya guys, sa ating pagpapastol, kailangan nasa tamang oras tayo pagpapastol. Sapagkat itong insekto na ito, pag nasama ito sa damo na makain ng ating mga alagang kambing, ito rin ang dahilan kung bakit nagtatai ang ating mga alagang kambing. Kasi ang insektong ito guys, hindi ito natutunaw sa digestive system ng ating mga alagang kambing. Itong hila-hila. Pangalawa, higad. Ang higad ay isa sa mga uri ng uod na gumagapang rin tuwing hindi pa sisikat ang araw mula five A M hanggang eight A M. Ang higad ay isang uri ng uod na may maliliit na mga tinik ang katawan. Kung makakain ito ng kambing ay isa rin sa nagbibigay ng pagtatae ng ating mga alagang kambing. Isang, isang insekto na deadly ito. Pag hindi ito naagapan ay pwede ring mamamatay ang ating mga alagang kambing. Kaya maipapayo ko sa inyo guys, huwag ninyong pastol ang inyong mga alagang kambing sa tuwing five A M at eight A M. Kasi malamig pa yung damo, hindi pa naarawan ito mga damo. Kailangan nasa tamang oras tayo sa pagpapastol. Mula nine A M hanggang twelve para nakatago na rin yung mga dalawang insekto na gumagapang sa magandang buwan na pwede ring makakain ng ating mga alagang kambing. Number two na dahilan sa pagtatae ng ating mga kambing, pabago-bagong klima ng ating panahon o malakas na ulan. Ang malakas na ulan ay isa sa mga nagbibigay ng pagtatae ng kambing dahil sa sobrang lamig, nag-iiba yung pakiramdaman ng ating mga alagang kambing, lalo na kung <clears throat> galing sa sobrang init at biglaang buhos ng ulan ng malakas. Ang mga kambing ay nagtatae kasi lumalabas yung mga bakterya pagkatapos itong uminit at biglang umulan. Number, number three, pabalik-balik na pagkain sa isang araw. Ang pabalik-balik na pagkain sa isang araw ay isa sa mga dahilan kung bakit ang mga alagang kambing natin ay nagtatae. Kasi ang mga kambing, kambing ay kailangan makakain ng thirteen kinds of feeds sa isang araw para hindi, para hindi sila magtatae. Kailangan guys, sa isang araw ay makakain ang kambing ng thirteen leaves, na ito ang dahilan na hindi sila magtatae. Ang mga ito na dahilan ng pagtatae ng ating mga kambing, kung hindi ito maagapan ay delikado <clears throat> na pwedeng ikamatay ng ating mga alagang kambing. Sapagkat itong <clears throat> uod na tinatawag natin na higad, super deadly ito pag hindi maagapan, pwedeng fifty fifty ang kalagayan ng ating mga alagang kambing. Sapagkat matinik ang katawan nito na maliliit, At deadly ito pag hindi maagapan nyo yung pagtatae, sapagkat ang mga uod na ito ay nagbibigay ng malaking problema sa digestive system, kaya nagtatae ang ating mga alagang kambing. Mahirap itong gamutin kasi wala itong mga gamot na, ma na mabili sa mga agribit na pwede nating igamot sa ating mga alagang kambing na nakakain ng higad. At ito namang hila-hila, mahirap rin itong gamutin kasi pag ang tagal ito sa ilalim ng bituka ng ating mga alagang kambing, ito'y dumadami kasi nangingitlog ito sa bawat oras pag hindi ito namamatay. Kaya guys, maipapayo ko sa inyo, kayo mga farmers, dapat ipastol ninyo sa tamang oras ang iyong mga alagang kambing. Yung sisikat na yung araw at medyo mainit-init na, mula nine A M hanggang twelve noon. At kung tag-ulan naman na biglang buhos ng malakas ng ulan na galing sa mainit, ito na may nagkapagbibigay ng pagtatae ng ating mga alagang kambing kasi ang malamig at malakas na buhos ng ulan ay nakapagtatae din kasi sa sobrang lamig, nalami, nalalamigan yung tiyan ng ating mga alagang kambing na galing sa mainit na sikat ng araw at biglang buhos ng malakas na ulan. Kaya may papayo ko sa inyo guys, kailangan isilong ninyo sa ilalim ng puno tuwing alas dose ng tanghali kasi pag biglang lumakas, bumagsak ang ulan, ito rin ang dahilan na magtatae ang ating mga alagang kambing. At hanggang dito lang ako guys. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Thank you and God bless sa ating lahat. Sana'y nakatulong itong tips natin ito sa araw na ito. Ito yung ano ang tatlong dahilan kung bak bakit nagtatae ang ating mga alagang kambing.
O cause of goat diarrhea. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol. Ang tandaan nyo guys, aanhin mo ang karunungan kung nakatago man lang sa iyong isipan. God bless sa ating lahat.